Pliers. Siyempre, UV light. Ito talaga yung pinaka-importante, UV light para dito.
Wow naman!
Sa ano natin, Luminous glow in the dark na lure.
Wow!
Para madali, mas mabilis ang ilaw, mag-glow. Tsaka itong ano natin, headlamp. <laughs> Kalo. Lagayan ng isda. Yun. Lure box, mga lure natin, extra lure. Siyempre, ultralight natin na rod. Casting na naman tayo mamaya mga master, night shore casting. Ito. So, mamaya maya alas 6. Alas tayo. Tsaka itong ano ko, multifunction na ano, balaklava parang tube mask. Yan na. Update na lang mamaya mga master.
Few moments later.
Yo, what's up mga master? So, second night shore casting natin. Nakahuli tayo ng ano pa rin, matambaka, tatlo. Pero malalaki. Laki yung dalawa. Tatlo lahat. Yung isa medyo may kaliitan. Pito sana to master, kaso na unhook yung ano, apat. Nahawakan nila, ang likot ng islang na to. Yun.
2,000 years later.
Yan mga master, after ng 2 oras at kalahati, may nailan na naman tayo ano, <laughs> matambaka with sizes, tatlong piraso. Pito sana to mga master, yung apat natatanggal. Ang likot ng isda na to mga master. Ito lang, ultralight pa rin, malalaki to. Malaki tong dalawa. Ito. Tapos to tatlo. Yung pito sana, yung apat natatanggal pagkarilin ko. Unhook siya. Tatlong piraso. Hindi na masama mga master. <laughs> Ultralight pa rin. Yan. <laughs> Fish on. 2 hours and a half. Mag-alas 10 na pala oh. 9:59 na. Malalaki to mga master. Yan.
Tatlo lang. Okay lang. Fish on. God bless sa lahat. Thank you, Lord. Waiting na dumilim mga master. Night casting ulit sa gabi. <laughs> Low tide na. Tamang tama. Doon tayo sa unahan. Mamaya.
1 hour later.
What is up mga master? So ayan, magna night fishing na naman tayo ulit. Yun. Time check is ano na, 6:24 ng gabi. Low tide na mga master. So dahil medyo ano pa, maliwanag pa konti, hindi muna ako nagpalit ng luminous glow in the dark na lure. Ito muna ang redhead silver gamit ko. Sunset, ay ano, madilim na oh. Yan mga master. Cast tayo. Update na lang mamaya. Pagka uwi, <laughs> pagkatapos, ano mahuli natin. Let's go.
2,000 years later. Few moments later.
Yo, what's up mga master? Yan, nakapag night fishing na tayo. Night shore casting. Malapit lang to sa ano, yan, mababaw lang. Sa may dalampasigan. So yan mga master. Ihuli tayo. Tatlo. Tatlo pa rin, matambaka pa rin mga master. Anim yung nag-strike. Tatlo lang yung naland natin. Na-unhook yung ano, tatlo. Yan, ano na, 9:48 na. Nag-umpisa ako mga 6:40. <laughs> Anim na strike at dalawang at tatlong naland, tatlong unhook. Yan, fish on mga master. God bless. Ingat. Tatlo. Malaki. Malalaki din to. Tatlo. Labas na yung ano, araw, ay yung buwan. Maliwanag na mga master. Kaya uwi na tayo. Yan. Tatlong piraso mga master. Malalaki to. Yan. Alas ano na.
Alas 10. <laughs> What's up mga master? Mag night fishing kami. May bisita ko from Guihulngan City, master. Master Gmail. Guihulngan City Anglers Club.
Wow naman!
What's up?
Wow!
Kapong. Kapongers. Yun. Si Master Gmail. Yan mga master. Sana ano, maka-land kami ng mamaw dito. Maraming mamaw kasi dito eh. So, update na lang mamaya mga master. Time check, ano na, alas 8. Alas 8 ng gabi. Siyempre, night casting sa gabi. Ang kapong. Kapong yung gamit ni Master Mel D, Gmail. At kapong yung gamit ko, mga master. <laughs> Yan. Update lang mamaya mga master kung may mahuli kami.
1 hour later.
Yan mga master. May first fish na tayo. Tambaka. Malaki to mga master. No? First fish. Kaibigan natin. From Guihulngan, ano na. Umuwi, pauwi na sila. Uwi na sila. <laughs> Ayaw na nila mag-casting. Solo na lang ako.
1 hour later.
Nakaisa lang tayo mga master. Tatlong strike lang. Dalawa na unhook. Isa lang na lang natin. Matambaka pa rin. Good size pa rin mga master. Tayo mga master. Time check. Oh yun, mag alas 10 na naman. Tayo. Malalim na. Paano na, palo high tide.